Good morning sa lahat. Ito naman yung bago kong gagawin. Gate ko. Maliit lang siya. Ganito po yung ang gagawin natin muna. Gagawa tayo ng frame sa gate. Ito, ilalagay natin ito sa eskwala. Ganun. Yan, nasa eskwala na siya. Ito, nasa eskwala. Yan, lilipat naman natin sa kabila. Yan, dito naman tayo sa kabila. Ilagay naman natin sa eskwala. Yan o, nasa eskwala na. Saka natin ito i-welding. Yan, guys, oh. Nasa eskwala na siya. Yan, nasa eskwala na siya. Pagdating sa kabila, nasa eskwala din siya. Yan, sa eskwala din siya, oh. Dito sa kabila. Yan, nasa eskwala din siya. Yan, oh. Nasa eskwala din siya. Tapos dito, ganun din. Nasa eskwala din siya. Kaya, itong paggawa sa frame, kailangan nasa eskwala lahat ang gawa mo. Lagay sa inyo frame. Labo na yan. Lalagyan ko na lang ng 1 by 1 yan.